April twenty-six yung tanong niya.
Daw man.
Ano ni siya? So, ah,
So, uh, soybeans.
Ah, ito, so, parang mani, no?
soybeans ni?
Oh.
Oh. So diri amo pa ning ginapadamo mo subo.
Second second cycle ini.
Okay.
Sang halin sa India nga bini. <clears throat> I I planted one hundred, siguro three hundred grams from naba ang germination. Katunga lang siguro tubo mga one hundred fifty grams. I was able to harvest mga five kilos.
Sini. Oh.
So muna ni siya. So second cycle ni.
For seed production Japon eh.
Seed production.
Okay.
Ayun.
So it will be distributed saan? Dito lang din.
Hindi, itanong naman liwat.
Diri lang oh.
Own consumption.
Wala kami sing nabaligya nga bini pa sa the moment.
Oh, padamo, padamo pa na eh.
Ah, pwede pala dikit-dikit, Sec.
Oo.
Na ano? Yung mga punuan niya, no?
Daw three three inches.
Ito.
Paspas ang ano.
So April twenty-six karon is uh, what?
Dikit siya.
Um,
May fourteen. I think. May fourteen.
oh, mga eight days ah.
twenty-six. Almost twenty days.
Almost twenty days. Oh.
Hmm. Ah, dasig lang magdako. Yan. three months din ito, Sec, or one hundred five days?
Uh, one hundred one hundred days.
one hundred days before harvest.
Hmm.
Mahirap pa mag-alaga nitong soy. Kasi usually ang mga Filipino, wala pang idea about sa soy.
In
Usually ang mga produce ng uh, mga product, halimbawa sa soy sauce, 'di ba? Soy din 'yan eh.
mm.
Oh, so
Actually hindi man <clears throat> hindi man pero sensitive lang siya sa fungus. Oh.
Parang patatas din siya, no?
so pag maulan, pag maulan, anong sakit niya?
Ha? Oh, delikado siya. Kag kagkuan siya because uh, high protein siya.
Taas yung protein niya.
Gusto sa mga insektong dahon niya. So we you really have to be watchful.
Nakaon din man siya kaya. Ari ano ni siya si ko, ari o may oh, ara sa sa ano doon oh.
O gani.
Batsyag na siya, oh, kakulot na siya oh.
Mm. Siguro kulang na sa kwan sa fertilization.
Kulot na.
Magpa-spray liwat ako sa ano.
Pag start mo sini sa preparation land prep, meron akong basal. Chicken dung mo na wala.
Ah, uh, kwan lang rhizobium. Rhizobium.
Mm.
Okay.
Sa surgo, ah, ito, Sec, yung soybeans. Ano ba to, Sec? Ah, wala kasi akong idea dito. Ah, root crops ba ito or bulak mismo siya?
No. Ah, uh,
Bunga?
Beans, so do man do munggo.
beans, beans. Oh.
Na munggo?
Same as munggo.
Ah, okay. First time ko makakita ng ganito.
Mm.
Kasi parang mani siya. So, akala ko root crops.
<clears throat> Ang isolve ko lang, may mga nakita ko nga problema sa germination.
So ito. Para sini.
Minsan late ang germination, pas na oh, karon pa sa tubo.
Mm. Late siya no.
Yung isa.
Pero batch ni sila pagtanom.
Yeah.
Makakabol yan, Sec, sa ano, sa pagbunga, harvest.
Ah, makahabol man.
Kaya kailangan din na sa ano. Pero kung ang elevation niya taas gid siya no?
Oo. Di gin kuan ko ni kay man mo waterlogged area na dire.
Oo.
Ginabahaan ni din so gin ginhimo ko sa nga plat.
Dito sa gilid lang maganda na ano, tubo.
Oo.
Dito.
Ito, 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 medyo taas. Oo, uh, ito na.
Hmm.
Tama-tama ang iyang ano, tubo.
Ito dito almost perfect.
Mm.
Aring mag ano siya.
So, yung amo ang gi-spray mo ano, sir?
Di, di ka na, kuan, Nutriboost na.
Contribute sa dire.
<clears throat>
Pwede ta makatest dire og isa po ano? Isa ka plat po, sir.
Naka-umpisa na eh.
Ah, okay, okay.
Da- dapat from the start.
From, sige, from the start. Sunod mo nga batch, sir?
Mm. So far okay naman ang germination, may lakalaka siya pero one hundred days.
Pila ka months ni sir bago maka-harvest? one hundred days. Same lang sa ano no, almost the same lang sa sorghum.
one hundred days.
Yeah.
So ang ano ay wala pa gali kay wala pa sa sang one hectare, one hectare no. For seed production pa lang ni gali.
Wala pa seed production.
Pinapadami pa.
Ang himo na gyud siya iyang ano no? Pangtanom.
So kung paano pala sir, kung magbili ka na lang sa outside ng mga seeds para mas mabilis yung pag uh, ano.
Pwede man.
Pero baka ma-hold ng ano, B P I.
Pare, sa ka kuan eh, sa ka variety no.
Oh. Ay, ito na. Ganyan na siya.
fifty ka, fifty ka liso. Gitanggal ko ng dahon.
Hmm.
fifty ka liso, duha lang nagtubo. <laughs>
<laughs> Budlay gid man no.
Ayun lang.
Mahirap pala no.
Mm.
Mo ba siyang ginalato nga gulay oh?
Hindi.
Ah, lupo, lupo, gali, lupo oh.
Lupo na siya, lupo. Mm.
Yan ba yung ginagulay?
Hmm, nagulay ni munggo namin Japon. Eh.
Tapos yan na yung ano, Sek, yung about to ano na produce ng bunga.
Hindi, mani na eh.
<laughs> Akala ko yan.
<laughs> Halos parehas ng mani tsaka sorghum ay ano?
<laughs>
Soy.
Ah, wala.
Nga mo farmer ako.
Mani pala yan.
<laughs> Hindi, para malaman natin.
Ipagtabi mo yung dahon ng mani at
Sir, tinanim mo talaga ito lupo, sir.
Mani pala to.
Oh, kaya tanong ko na yung lupo.
Para anong reason?
Nakaon ko.
Oh, masarap pala to.
pangulay yun.
Ito simpleng buhay lang talaga si Sek na.
Ginagulay. <laughs> Mani pala yan, oh.
Galing. May sarili din siyang yan, oh, mga gulay-gulay sa kabila, pre, oh. Yung mga
Yan, oh, okra.
para lugbate. Ano bang future ng soy dito, sir, sa Pilipinas?
Ay, may sibuyas kata, Sek.
Ha?
Sibuyas to? Sibuyas?
Hindi, ahos ni. Pero igo,
Ha, ahos.
Ah.
igo ko punggos ni. Uh, hindi maayong area ko sa Oh, hindi maayong area ko sa pung sa kuan sa ahos kay oh.
Amo na itong ginadala mo gali diri from, di ba? From Ilocos sila sa no?
Sir, may na-apply na yung uh, ano, spray, wala pa?
Hindi na makuan yan, mature na yan eh.
Hindi na ma-recover.
Wala na ni.
Wala na?
Mature na yan.
Ano na ni siya ning uh, mag-end stage na siya.
Hindi na ka-recover.
Ano ang future ng ano sir sa soy sa Pilipinas?
Affected din siguro to sa init, Sek, no?
Ah, we are importing ninety-nine point nine nine percent of our soya requirements.
Gaano kakulang yung ano?
<laughs>
Kulang talaga.
We are importing about
Point, point one, point one
about
Halos wala nga produce siguro, no?
lang ato.
six billion, six billion worth.
Point one lang.
So encourage natin sila magtanim mga totoong mga hinday. Tanim kayo.
Oh, dapat kwan, uh, rotational cropping after uh, halimbawa after mais,
Ayun, yun.
Hmm.
soybeans.
Oo.
Ang amon, sorghum, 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 soybeans. Sorghum, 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 soybeans.
Oo.
Soybeans. Ah, so after one year.
Ano ba siya? Nitrogen nitrogen fixing din ba?
Ha?
Oo.
Daw munggo man.
Do munggo.
After ng dalawang raton, Sec, uh, soybeans na.
Oh, soybeans.
So ayan.
Almost one year.
Hmm.
Ganito ka ano pa lang kahirap din na mag uh, kasi seed production pa lang eh.
Variety.
So at least meron siyang record na siya talagang ano pre, ang gawa dito.
Maganda kasi may mga pangalan pala to lahat. Pinakauna.
Oo. Sa Pilipinas. Ari oh, mga native oh.
Kuha na siya ang
Palay.
Sampalia.
Palaya?
Oh.
Ito, Sec, ano to, Sec? Mga ganito.
Ah, hindi. Amo na ning sorghum mga kuan. First raton.
Na-harvest na.
Ginharvest na amo tingnan mo tubo siya.
Ah, okay. First raton na to.
Oo.
Ito yung napunta natin na last time pre, na harvest na pala. Nakita natin dyan sa daanan.
Mm. Kunin. Tapos sa tubo na pala to mga idol. Yung sorghum pala is until three times siyang ma-harvest. So after ito na-harvest, kakat down lang, magraraton ito na.
Hmm.
Ano ito yung eighty-five days, Sec, mag-harvest na.
Oo, yan. Pero ini abunuhan pa ni. Dapat abunuhan.
Abunuhan lang para makabuelo.
Oo.
After that, cut down naman ulit. Tapos last harvest na.
Last harvest.
Mm.
Ba?
So three times i-harvest sa isang tanim.
Yeah.
Yun.
Hindi na bunbun. Anong common problem sa sorghum?
Hindi man, wala man kita man. Ah, uh, may kuan lang siya.
Army worms, yun. Army
Ah, may worm hindi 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 makataat ang army worm sa sorghum.
Ah, tambok-tambok alugbati oh.
May okra pa siya, oh.
Kamuti tops.
Kamote tops. Ito soybeans niyan na uh, Sec, no? Yan oh.
Din.
Yung may bunga.
Din.
Yan oh.
Na.
Oh.
Okra.
Hindi, ito, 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 ito.
Kamanor-manor mo.
Ito, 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 ito. Ano to, Sec? Singkamas?
Hindi, soy, soy na.
Hindi, hindi, hindi. Huh? Ah, soybeans na nga payat. Ang itanom din.
Ah, soybeans.
<laughs> Tama na eh.
<laughs> Soybeans siya.
<laughs> Tama na eh.
Kamuti tops.
Parang ano, bunga ng singkamas pala ang ano niya, no, magbunga siya oh.
Hmm.
Ayun.
Pero ang classic dire, yung lupo.
Mm.
Kaya nakita ko lang ito sa paypyak ko. Tubo ba?
Patanong mo na dito.
Gin patanong ko, ayan oh.
Bilis dumami, no?
Namit ba?
Haluan ng munggo.
Oh, munggo namit.
Tapos may bulad.
Oy! Ay, namit.
Sampat gid.
Sampat gid. So yung plantation mo dito ng Eviarc Sec, mala malapit din dito sa Piak na side.
Dito sa piyak.
Itong lupo, baka baka, baka bigla mayroon ka ng ano niyan, Sec, capsule.
<laughs>
Hmm.
<laughs> Rich in iron, oh, see?
Rich in iron daw ito. Rich in iron. Oh.
Pag, pa, pagawa tayong kapsul na lupo.
I-check nyo yung ano, yung um, uh, nutritional ano values ng ano ng
Nutritional nutritional value.
Values.
lupo.
Lupo.
Yan. Ano ba makita sa farm mo dito, Sec? Maliban dito sa seed prod, ano mo?
Well, yung nursery ko,
Nursery. May African palm ka din, Sec? Wala, no?
ah, pila ka, pila ka puno man na.
Wala na pruning, oh.
Why na nga niya po ni, babayaan ko lang.
Hindi siya makaproduce
Sayang di ba?
Hindi na ata kaya nag-harvest, Sec.
basta kulang.
Hindi na hinaharvestan.
Ina-harvest man, ina-harvest man.
Oh, harvest din.
Sayang. Ayos, no? Sayang. Sec, ano pang possible na ano sa agriculture sa Pilipinas para ano, yung food security natin, kailangan nilang uh, itanim na para ano, makasustain talaga.
Well, so far, na nakita ko man lang, in the upland areas nga kalbo ang mga bukid, fruit trees.
Fruit trees, no?
Ah, okay, long-term crops.
Oh.
Mas maganda, fruit trees.
Like aviark.
York, ah, uh,
Aviark. Durians.
durian kaya magtubo sa tag, uh, taas na area.
Ay, hindi pala pwede, Sec.
Oo, amo na ang observation nila.
Sa high elevation, pero sa mid elevation pwede.
Sa mid elevation, yes. Alam mo na yun, tata, si tatay mo.
Magtubo man pero dugay magbunga.
Hmm.
Abot kami sa around thirty, thirteen years. eight, oh, eight, eight
Bago magbunga?
Pag high elevation.
to thirteen, oh.
O yun pala sa'yo, pre, baka thirteen years pa yun, pre.
Hindi, low elevation man yun.
<laughs> Maximum na to, dugay
Ha?
Low elevation.
kayo.
Alo pala yun, sorry, sorry.
<laughs>
eight years na kay Papa nung nag-start.
<laughs>
Yung sa bahay ko, three years pa lang nagbunga na siya.
So, makita mo yung ano, growth ng soybeans.
Ito, uniform mo. Ang ganda ng
Oo, oh, dadami siya. Oh.
Oh.
pagkatubo niya.
Pero may bansot.
Hindi yan bansot.
Ah, normal lang yan.
Sa seeds.
Kahit sa
Late,
Late
mais, ganun din.
late germination siya.
lang siya. Ah, late, late germination.
Sa seeds na.
Yan.
May mga seeds sabi na ano, hindi sa ambal mo nga preso niya sa ilaw.
Yan pa ang gusto kong i-solve.
Oo. Paano magsabay?
Mm.
Ito yung mga late germination, no.
Hmm.
Oh.
Siguro medyo malalim siguro ang paglagay, Sec.
Hindi man, depende sa liso siguro.
Pero be
Oh, okay.
Ay, may seedbed ba yan, sir?
ready dahil uh,
Wala. Diretso, uh, sowing.
Ah, diretso?
Mm.
Ah, okay. Tama.
ibang sipa.
Sabay-sabay na, yung seedbed na eh. Pero i-transfer transfer lang eh.
So matabo, Sec, kung uh, what will happen if ang chicken magsulod dire, ubos ni tanan.
Uh, at this point, delikado pa ni. Kaya pwede pa nakaano sa manok.
<laughs> Kaya dapat naka-net mo na.
Oh.
<laughs>
<laughs> Mahirap na. Pero galing-galing ni Sec partner kasi hmm, siya na din nag-farm uh, supervise eh.
Paborito siguro din. Paborito din siguro ito ng kambing.
Sabit na na. Mm.
Ote, okay na kayo.
Simple as that.
<laughs> Yan.
Oh, sulod ang manok sa buho, oh.
Dapat hindi makasulod ang manok. May buho.
May, may buho.
Oh. Hindi naman siguro.
Ay, hindi na ni kasaka.
Eh, ari ba? Mas mo, sulod pa rin.
Ah, tama na sa kabright ng manok. Kung ano.
<laughs> I-allocate mo ni para sa break ng manok.
<laughs>
Kung amo na siya ka-bright, imo ko na sa uh, kuan farm supervisor.
<laughs>
<laughs> Farm supervisor yung manok.
Sadya lang. <laughs>
Ayan. Kasama natin si Sir Roland. Ayan. Dito tayo sa farm ni Sec Manny.
Yung manok Pinoy mo, Sec,
Are, ma,
anong ano mo niyan? Ah, uh, proposal mo niyan sa atin?
well, padamoon, pero
Do damo-damo naman na dati, do dami na dati to ba?
sa kusang panahon sang kwan, sang COVID, why man si market?
Kay before, di ba dito sa ilalom sa mga ano na, mga mais mo, di ba?